Mababasa ho ba sa Biblia na si Kristo umiiral na bago lalangin ang daigdig?
Salamat po sa pagdalo, kapatid na Dencio. Yung tanong nyo, sinabi po yan ni Kristo mismo eh. Basahin po natin ang 17:5 ng Juan.
At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin ng kaluwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon.
Ayun. Luwalhatiin mo ako ang wika sa iyo rin ng kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanlibutan ay naging gayon. So si Kristo po pala, nagtamo na ng kaluwalhatian sa Ama bago pa ang sanlibutan ay naging gayon. Marami pong talata sa Biblia na nagpapahiwatig ng kanyang pag-iral bago pa tayo naging tao. Basahin natin ang Juan Kapitulo 8. Ganito po ang sabi ng Panginoong Hesus sa 40.
Datapwat ngayoy pinagsisikapan ninyo akong patayin na taong sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Ito'y hindi ginawa ni Abraham.
Kung siya po'y gustong patayin ng mga Hudyo na binabato siya, ay sabi ni Kristo, ngayon pinagsisikapan ninyo akong patayin na taong sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Ito'y hindi ginawa ni Abraham. So meron siyang sinasabing ito'y hindi ginawa ni Abraham. Bakit sinabi niya, yung ginagawa niyo, hindi ginawa ni Abraham yan? Na nakita niyo ko, pinagsisikapan niyo kung patayin ngayon na taong sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan. Kasi kaya po sinabing ngayon, eh nagkatawan tao siya ngayon eh. Nung panahon na yon, ang ibig sabihin ni Kristo, nasa panahon siya ng pagkakatawan tao noon eh. Basahin natin ang Filipos 2:5.
Magkaroon kayo sa inyo ng pag-iisip na ito'y na kay Kristo Jesus din naman, na siya, bagamat nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos, kundi bagkus hinubad niya ito at nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao.
Maliwanag na maliwanag po yung sinasabi na yon na siya bagaman nasa anyong Diyos, ay hindi niya inaring isang bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos.
Bagkus, hinubad niya ito, nag-anyong alipin na nakitulad sa mga tao. So, nakitulad siya sa mga tao. Sa 2:7 ng awit.
Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak, sa araw na ito ay ipinanganak kita.
Ayon, sa araw na ito ay ipinanganak kita. Sasaysayin ko ang pasya, sabi ng talata. Ikaw ay aking anak. Sa araw na ito ay pinanganak kita, sabi ng Panginoon sa akin, sabi niya. Eh sino ba yun? Sa 5:4 ng Hebreo.
At sino man ay hindi tumatanggap sa kanyang sarili ng karangalang ito, liban na kung tawagin siya ng Diyos na gaya ni Aaron. Gayon din, si Kristo man ay hindi nagmapuri sa kanyang sarili upang maging dakilang saserdote, kundi yaong sa kanya ay nagsabi, ikaw ay aking anak, ikaw ay aking naging anak ngayon.
Si Kristo pala pinagsasabihan no, ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak, ikaw ay aking naging anak ngayon. Eh kailan po ba nangyari yan na ipinanganak ng Ama ang Kristo? Ang mismong Ama ang nanganak. Kailan po ba nangyari yan? 34 ng Kawikaan.
Sino ang sumampa sa langit at bumaba? Sino ang pumisa ng hangin sa kanyang mga dakot? Sinong nagtali ng tubig sa kanyang kasuotan? Sinong nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kanyang pangalan? At ano ang pangalan ng kanyang anak kung iyong nalalaman?
Bago pa pala itinatag ang lupa ay meron ng anak yung nagtatag ng lupa eh. Sino ang nagtatag ng lahat ng mga wakas ng lupa? Ano ang kanyang pangalan? At ano ang pangalan ng kanyang anak kung iyong nalalaman, sabi sa Biblia. So sa panahon pa nung una, ay meron na pong tinatawag na anak ng Diyos. At yun ang sinabi ni Juan sa 1:14 ng Juan. Basahin natin.
At nagkatawang tao ang Verbo at tumahan sa gitna natin. At nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatiang gaya ng sabugtong ng Ama na puspos ng biyaya at katotohanan.
Ayun, nakita namin ang wika ang kaluwalhatian niya nung berbo. Gaya ng sa bugtong ng Ama, yung bugtong ng Ama, yung ipinanganak ng Ama. Kaya nga bugtong na anak ng Diyos eh. Kaya po nangyaring bugtong siyang anak ng Diyos, siya lang ang kaisa-isang umiiral na ipinanganak ng Diyos. Bakit ipinanganak ng Diyos? Mismo ang Diyos ang nagluwal sa kanya eh. 1:18 ng Juan.
Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa kanya.
Ang anak pala'y galing sa sinapupunan ng Ama eh.
Sa umpisa, nasa sinapupunan siya ng Ama. Kaya sabi ni Juan, nang pasimula ang berbo ay sumasa Diyos at ang berbo ay Diyos. Ito rin ang pasimula'y sumasa Diyos. Nasa sinapupunan pala ng Ama. Ang katunayan na siya galing mismo sa Ama, basahin natin yung para lang yung galing si Eva kay Adan, sa tadyang ni Adan. Si Kristo naman, nasa sinapupunan ng Ama, umiiral na kasama ng Ama sa walang hanggan, tapos iniluwal ng Ama mula sa kanyang sinapupunan. Kaya nagkaroon siya ng sariling kalagayan. Ang tawag sa kanya ngayon, bugtong ng Ama, anak ng Ama. O anong katunayan yan sinasabi ng banal na kasulatan na yang anak ay galing talaga sa Ama. Basahin natin ang 3 ng Juan. Ito po ang nakasulat.
Si Jesus, sa pagkatalastas na ibinigay na ng Ama ang lahat ng mga bagay sa kanyang mga kamay, at siya'y nanggaling sa Diyos, at sa Diyos din paroroon.
Ayon, nanggaling siya sa Diyos. Hindi ba kagaya ng tao, galing sa alabok, uuwi sa alabok. Pero ang Kristo, nanggaling ang wika siya sa Diyos, sa Diyos din siya paroroon. Kasi ang Diyos mismo nga ang pinanggalingan niya, nanggaling siya sa sinapupunan ng Ama. Yun ay, kung naiintindihan po natin, kapatid, ang ibig sabihin, hindi pa ginagawa ang mundo, eh umiiral na nga siya dahil mismong galing siya sa sinapupunan ng Ama. Yun po ang sagot doon sa tanong mo, kapatid na Dencio.
Kapatid Nelly, kasi sinabi nyo kanina, nasa sinapupunan ng Diyos. Sa 1:18 yun eh, di ba? Pakiulit nga po yung 1:18 ng Juan.
Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Yan po ang talatang binasa. Ngayon po, sinundan nyo, Brother Eli, na siya ay pinanganak ng Diyos at sinasabi nyo siya ay nasa sinapupunan ng Diyos, nangangahulugan po may matris ang Diyos. Pinanganak po ng Diyos, nasa sinapupunan eh. Yun ang pagkakaintindi niyo.
Ang nakalagay po sa Griego na Biblia, yung sinapupunan, hindi po matris. Kasi hindi na, kapag ka siguro babae, pwede na sabihin ang sinapupunan ng babae matris. Ano po? Pero ang nakalagay po sa Griego, yung bosom. Bosom.
Eh, alam nyo, si Abraham may bosom po eh. May kolpos. Basahin natin ang 7:5 ng Hebreo.
At katotohanan, ang mga sa anak ni Levi na nagsisitanggap ng katungkulang saserdote ay mayroong utos na kumuha ng ikasampung bahagi sa bayan ayon sa kautusan, sa makatwid ay sa kanilang mga kapatid, bagamat ang mga ito ay nagsilabas sa mga balakang ni Abraham.
Dito po ginagamit yung salitang balakang ni Abraham. Yung palang mga anak ni Levi, nanggaling pala yon sa balakang ni Abraham. The loin of Abraham, ang sabi doon. Eh, alam niyo po kapatid, ano, ang babae po may matris. May matris. Tama po yung sabi niyo, may matris ang babae. Pero pag lalaki po, ang pinanggagalingan ng material na chromosomes para makabuo ng isang tao, eh yung nanggagaling sa lalaki, nanggagaling yon from the loins. Yung internal part ng lalaki kung saan nanggagaling yung kanyang procreative power. Doon nagpo-produce ng sperm cells eh. As early as 400 years before, yung lahi ni Levi nasa balakang na ni Abraham. Ngayon, yung ama naman, nang ipanganak niya yung anak, ang sabi sa Biblia, galing naman yung anak sa sinapupunan ng ama, hindi po sa matris, sa bosom of the father. Sa bosom po nakalagay.
Kasi ang banggit nyo, sinapupunan. Hindi ba sinabi nyo, nasa sinapupunan?
Po kapatid, hindi ko po banggit yun. Sa Biblia po yun eh. Yung salitang sinapupunan, banggit po ni Juan yun. Huwag niyo pong iparatang sa akin na banggit ko yun. Ngayon, nililiwanag ko lang sa inyo, yung itinranslate sa Tagalog na sinapupunan, hindi po matris yun. Yun po sa Greek ay yung kolpos. Tawag po doon ay sinapupunan sa Tagalog. Hindi po ako may sabi nun, kapatid. Kayo naman ang may sabi ng matris. Yung salitang sinapupunan ay banggit po sa Bibliang Tagalog. At ang sabi po sa Ingles, bosom of the Father. Ayun, yung bosom pala, ay yun pala yung sinabi sa Tagalog na sinapupunan. Ngayon, sabi niyo, matris. Kayo po may sabi ng matris. Ang may sabi ng sinapupunan, ang Bibliang Tagalog. Ang sabi naman ng Ingles, bosom. Ang sabi naman po sa Griego na original na wikang ginamit ay kolpos. Wala po kayong dapat na ibalik sa aking anumang kahit anumang sisi. Sinasabi ko lang po yung nasa Biblia.
Salamat ho, Brother. Kasi oh, ang banggit nyo, pinanganak kita ngayon, sabi ng Diyos. At si Panginoon si Jesu Cristo galing sa sinapupunan ng Diyos. Paano kung, kasi ang sinapupunan, hindi ho talaga sa loob ng katawan ng Diyos ang ibig sabihin, kundi nasa gitnang parte ng katawan po ang sinapupunan. Tama po ba yun? Yung nasa parteng gitna, yun po ang bosom o sinapupunan.
Yung pong pagkakabanggit ng bosom sa Biblia kasi, kapatid, kung ating pong titignan sa wikang English, yung bosom, sa kahulugan po niyan sa pinakamahuhusay na diksyonaryo. Pagka po lalaki, yan po'y dibdib eh. Yan ay dibdib eh, the chest of a man. Yun po ang prepared meaning ng salitang bosom. The chest of a man or a woman. O, pati nga yung babae, hindi rin matris yung bosom eh. Ang nakalagay sa woman's breast, ay yung bosom is a woman's breast, the breast of a woman. Ayun. Kaya yung bosom po, miski pala sa babae, sa diksyonaryong Ingles, hindi rin matris yun. Yung bosom sinapupunan, yung breast, yung dibdib. Eh, yun po ang sabi sa diksyonaryo ng mga tao. Pero kung sa English po natin kukunin yung salitang bosom, kung sa Biblia natin kukunin, eh, ang sabi doon sa 13:3 ng Juan, si Kristo'y nanggaling sa Diyos at sa Diyos din siya paroroon. So yung salitang nanggaling sa Diyos, ang original essence ng kalagayan ni Kristo galing po sa Ama. Hindi po natin siguro kayang ipaliwanag yung kung ano ba sa parte ng Ama, kung ano yun eh. Yung bosom, isa po yun sa sinasabing parte ng kalagayan ng Diyos. Pero wala po tayong ideya kung in which part, saan ba yun? Kung ilalagay natin ang ating thinking sa isip ng isang tao, eh ang dibdib natin eto eh. Hindi naman dito nanggagaling ang bata eh. Yung dibdib eh. Siyempre galing nga, sabi nyo nga, galing sa matris eh. Pero ayoko naman po lagyan ng Diyos ng matris kasi ang nakalagay sa Biblia, galing sa bosom. Maglalabag naman po tayo sa Biblia noon. Yun, kaya po ganun ang sagot ko sa inyo.